Magsasaka, nagbahagi ng iba't ibang tulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. katuwang ang Department of Agrarian Reform sa Bulacan. Isa na rito ang pagbibigay ng Certificate of Condonation na magbibigay solusyon sa kanilang mga utang sa lupang sinasaka. Si Kenneth Paciente para sa detalye.
Mahigit 30 taon nang sinasaka ni Evelyn ang nasa mahigit 3 ektarya ng lupang kanyang natanggap mula sa pamahalaan. Pero dahil hindi kalakihan ang kita, lumaki ng lumaki ang kanilang utang na anyay malaking pasanin para sa kanila.
Hindi kami nakabayad ng mahabang panahon. Lumaki ang utang, penalties, utang, inabot ng 181,000 plus.
Ang hinaing na yan ng mga magsasaka gaya ni Evelyn ang pinawi na ng pamahalaan. Isa kasi si Evelyn sa mga nakatanggap ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COCROM na mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang namahagi. Nasa 1,119 na condonation certificates ang ipinamahagi ng Pangulo at DAR sa nasa 1,000 agrarian reform beneficiaries mula sa iba't ibang lugar sa Bulacan. Aabot sa 274,970,474 ang nakondone o naburang utang ng mga magsasaka. Giit ng Pangulo, mas mapagtutuunan na ng pansin ng mga magsasaka ang pagpapabuti ng kanilang sakahan.
Kaya hinahangad ko ng administrasyon ko na ang inyong naipon na sana ay ipambabayad sa lupa ay inyong ngayon magagamit para sa ibang bagay na makakatulong sa inyong mga kinabukasan. Makakaasa kayo na narito. Makakaasa po kayo na nandito ang buong pamahalaan upang umagapay sa inyo at tumugon sa mga pangangailangan ng sambayanan.
Ikinalugod ito ni Evelyn dahil tila nabunutan siya ng tinik at mas magagamit na raw niya sa ibang bagay ang kita imbes na pambayad ng utang.
May bibili ng pataba, binhi, kung may fingerlings, may fish pan, kaya marami pa iba.
We hope to make your afternoon a bit more enjoyable. So if you know the songs, please sing along with us.
Pambayad sa mga gagawa sa bukid.
Okay po? All you guys.
Bukod sa condonation, namahagi rin ang Pangulo ng 343 Certificates of Land Ownership o CLOA sa 287 ARBs na may kabuuang 232.76 ektarya ng lupa. Hinimok naman niya ang mga benepisyaryo na pangalagaan ang kanilang natanggap na lupa.
Bagamat ang COCROM at CLOA ay maituturing na biyaya, huwag sana natin kalimutan na ito ay may kaakibat na responsibilidad. Ang alagaan at palaguin ang ating mga sakahan at hanap buhay.
Hanggang nitong buwan, nakapamahagi na ng nasa 136,116 land titles ang pamahalaan sa 138,700 ARBs. Nasa mahigit 100,000 titulo pa ang target na maibigay sa mga benepisyaryo sa mga nalalabing buwan ng 2024.
Kaya naman po, sa ilalim din ng administrasyon na ito, na si Secretary Conrad ang puno ng DAR, ating sinisikap na makumpleto ang reformang pang-agraryo sa taong 2028 upang mapakinabangan na ng lahat ng mga benepisyaryo ang lupang sakahan.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.